Samantala, apelyido naman ng uh, mga senador dumagdag uh, sa listahan uh, ng mga <laughs> nakatanggap ng confidential funds ng Office of the Vice President.
Ah, hindi lang pala si hindi lang pala si Diokno, ah, hindi lang pala si Chel, ah.
Ah, ito eh.
Ah.
Sino-sino ba itong mga dumagdag sa listahan? R H twelve, Milky Rigonan. Manang Milky.
Sister L at uh, Lakay Raymond, habang papalapit ang pag-convene ng Senado sa susunod na linggo bilang impeachment court, nadiskubre naman ngayon ang apelyido ng mga senador, maging mga kongresista at pangalan pa ng bake shop na nakatanggap ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ang mga individual na ang apelyido ay hango sa mga senador ay sina Beth Revilla, Janice Marie Revilla, Diane Maple Lapid, John A. Lapid Junior, Clarice Hontiveros, Christine Applegate Estrada at Denise Tanya Escudero, na umano'y benepisyaryo ng O V P Confidential Fund.
Ha? Hmm.
Di ba, Lakay Raymond at Sister L?
Ang taray naman yan, Manang Milk.
Ako, magagalit ito mga magagalit ang mga senador dito.
Oh, mga kamag-anak pala nila yan eh. <laughs>
Oo. <laughs> Ginamit ang kanilang mga apelyido. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth ng La Union, hindi pinalagpas ng tinatawag niyang Budol Gang ang Senado. Sabi ni Ortega, ginamit ang mga apelyido ng ilang senador patunay kung gaano kagarapal ang listahan ng sinasabing beneficiaries ng O V P Confidential Funds. Pakinggan natin si House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth.
Literal roster po ng lineup at kapangalan po ng ating mga senador. Meron pong Lapid, meron pong Escudero, meron pong Revilla, meron pong uh, Hontiveros, at meron pong Revilla. At sa kaapelyido naman po ng congressman, meron din pong Solon. So makikita po natin as submitted to the Committee on Good Government na itong mga pangalan na po na to ay na-verify po at ganun pa rin po ang sitwasyon. Wala pong records from the P S A, wala pong marriage, wala pong death, saka wala pong birth certificate.
Ah.
Dagdag pa ni Ortega, kasama na ni Mary Grace Piattos, si Connor Adrian Contis, nahango naman sa bake shop. Sa mga mambabatas naman ginawa.
<laughs> Ay, nako.
<laughs> Natatawa tuloy kayong dalawa eh.
Parang ano eh, yung uh, naalala ko yung mga gustong sumikat na mga sa mga sexy movies, Starlet, di ba?
Oo. Yung mga starlet, mga starlet noon, oo,
Starlet. Ah.
Oo, di ba? Kung sino-sinong mga pangalan na gina- may
oo. Parang apelyido naman ng mga alak.
oh, ni oh, yung alak nung, nung eighties,
Diba? Oo.
Ay, oo.
oh.
Tsaka yung mga
Ah,
eighties yun na oh, ah, hindi, soft drinks, soft drinks.
may soda pa nga eh. Soda, soda, soft drinks.
Soft drinks
Oo.
soft
beauties, di ba?
Oo, oo,
drinks, ayan, soft drinks.
Oh,
oo.
Oo.
tapos later on, uh, mga pangapangalan ng mga kilalang mga politiko, di ba? Ah, di ba?
Mm-mm.
Eh, ngayon naman, pati pala dyan sa confidential fund, ang galing.
Ang galing naman.
Oo, may mga... At ginamit pa andito si ano Escudero, si nako baka magagalit si Senate President Chiz Escudero dito.
<laughs> Kaya nga, ang Senate Pre- ang Senate President may kamag-anak pala. <laughs>
<laughs>
Pati si Senador Lito Lapid nananahimik lang, uh, nadama yung apelyido niya.
<laughs> Oh, dalawang lapid pa yan, Manang Milks.
Nananahimik lang. Oo.
<laughs>
Dalawang Lapid eh.
Oh.
Oo.
Um, dalawang Revilla, dalawang Lapid, isang Hontiveros. Ako mag- magagalit dito si Ma'am Lisa.
<laughs>
Isang Estrada at
Uh-huh.
Oh, kita mo.
isang Escudero.
Nako po talaga naman.
Oh, hanep ah.
Ah, lupit, ano,
<laughs>
Oo. Oo.
mahusay, mahusay.
At uh, dagdag pa nga ni Ortega, kasama na ni Mary Grace Piattos, si Connor Adrian Contis.
Mhm. Mm.
Nahango naman sa Bake Shop.
Ay, mag-iing dapat pala mag-ingat Manang Milky sila kay Deo Macalma.
Sa mga mambabatas,
<laughs>
oo, pwede. Gamitin mayor, ano?
Oo, oo.
Oo.
<laughs> O kaya
<laughs> Sa mga
Galing.
sila kay Raymond magulat, nandyan siya lagi sa
mambabatas naman,
Hindi.
Senado eh. <laughs>
Hindi, ano lang, uh, kung meron man tayong ano
pwede. Oo.
Uh-huh.
dyan, uh, you give it to them.
Hmm.
You give it to them.
<chuckles> Uh-huh.
Talagang ano, mahusay, mahusay.
Mahusay, mahusay, iba.
Mahusay.
Oo.
<laughs> Iba.
Mm.
Mahusay yung mga ano, yung mga nag-imbestiga eh <laughs> dito sa ano confidential funds.
Oo.
At talaga namang hahanga ka rin sa mga miyembro ng uh, Good Government Committee maging ng Quadcom.
Mhm.
Dagdag pa nga ni Ortega sa mga mambabatas naman, ginamit ang apelyidong Solon na kinabibilangan ni na Chris Solon at Paul M.
Mm.
Solon. Kaapelyido naman ng surname na Sarangani Representative Steve Chiongbian Solon.
Solon.
Matatandaan, sinabi ni dating C O A Commissioner Heidi Mendoza, ang paggamit ng alias sa mga government transaction ay hindi nangangahulugan na exempted ang ahensya ng transparency requirements. Sa mga hearing ng Kamara, nilinaw ni Mendoza nang siya ay humarap. Dapat ang mga individual ay traceable o matutukoy dahil kung hindi nag-i-exist ang mga ito, malinaw na ito'y red flags ng katiwalian. Ako si Milky Rigonan, nagulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.